Oo. Ito na yung puno ng dates. Ayan oh, yung bunga nakabalot. Ayan. Bunga ng dates nakabalot. Ayan. Ayan. Sa ko. Ayan yung bunga. Puno. Mahaba na to yung puno. Puno ng dates. Ayan. Farm to isa. Farm. Sa gilid lang nila tinanim yung dates. Ayan o. Kapitbahay namin dito sa ano, dito sa barracks namin. Ay, ang bunga oh. Daming bunga oh. Ayan. Ayan oh. Daming bunga. Yan ang puno ng dates. Pag nahinog yan, kulay brown. Ayan. Kulay brown. Ito naman yung puno ng kamunsel, oh. Dami dito sa Pilipinas, oh. Dito pa rin sa Saudi meron. Yung daming bunga, oh. Kamunsil. Anong tawag yun sa Tagalog? Kamatsili. Matsili daw tawag sa Tagalog. Yan oh. Oh, daming bunga oh. Ha?
Layo kayo tungod na tungka.
Tuwa mo gusto mo eh.
Tumoy-tumoy pa nga. Japon, japon, japon dito.
Yung mga dates nila oh, nandito lang sa gilid tinanim. Yung gitna niyan, may tanim sila na kamatis, yung sili, malalaki yung sili. Ya, yung abono nila, yung dumi ng baka. Diyan oh. Ayan oh, mga sili oh, wala na. Adri akong ibalhin oh. Adri oh. Kaming wit nimo ambot ko siguro to. Nawala naman dire. Wala na.